Under medication, oh mama. Baka ba lang? Hindi nga tayo, ano, buko pie. Buko pie. Buko pie, kay special. Under medication tayo, mga itak. Tingnan nga natin kung magkano yan, mga itak. Itak! Magkano yung mga ganyang itak? Ha? five sixty. Ha? May bawas pa? Galing? Bicol?
Pwede four hundred. four fifty. Yung isa, pareho lang ba to? Yung, yung walang pintura, ha? Ano tong ano niya? Ay, kahoy lang to, no? Ha? Ganun lang din, pareho lang. Ano ba to? Yung magandang klaseng bakal ba to? O? Hindi pwede sa four hundred? Hindi rin pwede? Ha? four hundred na lang. Ito na lang. Sasabihin sa bag ko. Yung isang ano. Pati nga kung kakasya sa bag ko, baka bawal yan sa biyahe, hindi kaya? Ha? Balutin mo nga. Caloocan. Ah, kasi baka mamaya mga checkpoint ako, baka sabihin eh. Ha? Caloocan sa may north, papuntang San Jose del Monte. Ah, papuntang San Jose del Monte. Ba't saan ka ba? Santa Maria? O, ba't napadpad ka dito? Ah. <laughs> Ha? Four, ha? Oh, dyan ako galing sa ano? Sa, sa ano, sa Magdalena. Ha? Wala, nag nag-ride lang. Ay. May pinuntahan ako dyan, kamag-anak ko. Ha? Okay naman. Baka mabukas to bigla ah. Meron ako pantali eh. Ah, para lang ano.
Ano yung mga buko pa dito? Magaganda naman yan. Ha? two hundred? Meron din kayo? Baka mahirapan ako sa pagdala. Hindi na, wag na. Special yun. Kahit maliit lang, idol. Kahit maliit lang na ano, yan. Para hindi lang. Kasi baka mamaya eh, tumatakbo ko, bukas na pala yung bag ko. <laughs> Pati yung gamit ko. <laughs> Ito lang, para lang hindi siya magkahiwalay. Eh, kahit yan lang, okay na. Para hindi lang siya mabukas. Kasi baka mamaya tumatakbo ko, wala na pala yung gamit ko. Ito, patawid na to ng ano, diba? Rizal na agad na, patawid na, packet na to ng Rizal na, ano. Pagkat, ano ba to? Pakil pa, ay ano ba to? Mabitac? Mabitac. Dito rin ako dumaan, umuwi akong Bicol dati. Backdoor. Ah. Sige, thank you. Oo, bumili <laughs> tayo ng itak mga Ka-Uragon. Gusto ko talaga kasi magkaroon ng itak lalo yung maganda. Eh, medyo maganda naman yung itak nila. Okay lang. Oh, hanggang dito lang muna yung ating ano, video kasi <laughs> kanina pa pala ito naka-play.